<coughs> Uy, woo. Tumama ka? Tumama ka? Sige, sige, okay lang, okay lang, okay lang. Saka sumabit. Sumabit sa ano? Okay ka lang? Sumabit sa barrier. Okay lang, okay lang. May bakal. Okay ka lang, pre? Okay lang? Okay lang? Sumabit sa ano? Yan eh. Yun lang. Tumama. Naplat pa yung gulong natin. Naplatan tayo mga buddy. Sumabit yung ano, yung nasa unahan ko. Tapos tumama ako sa kanya. Naplat yung likod ko. Oo. Layo pa naman. Doon na pag U-turn niya sa Tandang Sora. Sumabit siya doon sa bakal. Ay sa semento. Layo. Naplat eh. Likod. Tulak. <coughs> Boss, meron kang vulcanize dyan? Hindi, vulcanize. Ah, thank you. Ah. Pre, vulcanize pre. Paluto ko. At yun na nga, <laughs> naplatan pa tayo. Pero sana okay rin si kuya kanina. Mukhang tumama yung binti niya doon sa semento na barrier. Hindi niya siguro napansin, medyo sumagad kasi siya ng U-turn. Kaya uma inaabot yung ano niya, yung sa kickstart ba yun? Parang yun yung sumabit eh. May onting tama yung ating motor, nagasgasan, pero okay lang, malit lang naman. Ang mahalaga, okay naman lahat. Kailangan ko na itakbo to bago malumabas yung ano, yung two pasak, pinasakan lang. Kasi walang pantanggal ng allen para doon sa muffler natin. Pero nagtataka ako, ba't nabutas yung gulong eh. Nagulat din ako. Eh, yung brake pad naman natin, eh, bagong palit lang din halos. Pero di mo talaga maiwasan eh. Kahit ako nagulat ako eh. Buti, hindi niya kasabay yung parang L three hundred ba yun? Na kulay puti. Hindi naman pinilit ni Manong, di lang niya talaga natansya. Saka malayo pa naman siya eh, yung L three hundred eh. Hindi naman siya siningitan. Talagang nagkataon lang, nakakulang siya ng tansya. Kaya inaabot siya dun. So mga buddy, hanggang dito muna ang ating video for today. And salamat sa lahat ng inyong suporta sa ating Facebook page at sa YouTube. And I will see you on the next one. Bye-bye.